Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon, may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na mababaliw sa kakaselos ang partner mo o ang mahal mo sa'yo? Lalong-lalo na kung nararamdaman mo na wala ka na talagang halaga sa kanya at wala na siyang pakialam sa'yo. At masasabi mo rin sa sarili mo minsan kung mahal ka pa ba talaga niya at dahil hindi mo man lang nararamdaman na nagseselos siya sa'yo. Kaya ngayon, gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo. Dapat hindi ka nagdadalawang isip na gawin ito. At dapat palagi kang positibo at palaging buo ang loob mo na gawin ito. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng actual photo niya at isulat mo sa likod ng larawan niya ang pangalan at apelyido mo ng tatlong beses. At pagkatapos, isilid mo sa Ziploc o kahit na anong plastic na meron ka, isilid mo lamang ang larawan niya at lagyan mo lamang ito ng kahit kalahating kutsarang asukal, white o brown sugar ay pwedeng gamitin. At pagkatapos mo nang masilid ang larawan niya at ang asukal, hawakan mo ang ritual, mag-focus at mag-concentrate ka. Pakaisipin mo ng maigi ang target at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido niya, ikaw ay mababaliw sa kakaselos sa akin. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. Pangalan at apelyido niya at saka yung hiling. Pwede mo rin dagdagan ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, dalhin mo itong ritual kahit saan ka man magpunta. Basta dalhin ito at wala na po kayong kailangan pang banggitin araw-araw. Basta itago itong ritual o dalhin hanggang kailan mo gusto. At paniguradong siya na naman ang mababaliw sa kakaselos sa'yo. Nang sa ganun, mararamdaman mo ang halaga mo sa kanya at mararamdaman mo rin na mahal ka talaga ng partner mo. At ito muna sa ngayon, at kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.